Hi guys, it's me Shirley and Mrs. Lau guys. Welcome back to my vlog. Huwag ka guys, naniig ko -e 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 sa panahon guys. Kay bawo din guys. Nin, guys. Gama sa mga uwan guys. Tanawa ninyo guys. Mag-unsay gama din sa amuwa guys. Nakapuyo tayo ko din sa sityo suba. Abihaw bilyabal lady guys. awan ninyo guys. Mga guys. Mga guys. sa, panagat sa man, mga mananagat guys. Isa una lang po panagat nila na kanawa may ayong kap, pa, panagatan bound diri guys. Pilak adlaw sila ka panagat sila ka tuha o sa pari isda guys. Okay sa mga nakakitaan ng guys please subscribe and like and share thank you guys bye